Hindi naman masama tayong ano, sa haba ng panahon, sabi lang natin bumabawi siya.
Hmm.
Yung binibigay niya sapat ba sa aming pangangailangan sa pang-araw-araw?
Hmm.
Yung binibigay niyang pera. Tapos nung bandang huli, sinusumbatan niya ako kung saan ba na pupunta yung pera ko. Ako daw maraming pera, kasi daw binibigyan niya ako. Ay, akala niyo po ang unang uwi po dito yan, di po yan natulog tayo.
Hmm. Sige.
Magdamag na hindi natutulog. Tapos pinakiramdam niya yung mga anak ko kung natutulog na. Nung hating gabi, mga alas dose, alas alauna, alas dos ata yun.
Hmm.
Katok ng katok. Pilit na binubuksan yung nilak namin. Pilit na binubuksan yung padlock.
Oo.
Nay ka, nay, nay. Di na ako kumikibo, pero ang dibdib ko kumakabog na.
Hmm.
Dahil baka ako, iniisip na, baka sumapa ako sa bubong. O sa ano namin, tumalon na lang doon. Na anong ano, naawa po ako sa kanyang, nandoon pa rin yung awa, pero yung ikang pagmahal ng, pagmamahal ng mag-asawa.
Hindi niya na talaga Nawala na po.
Wala na po, buhat nung ginawa niya sa akin, talagang tumatakbo akong basang-basa ako na ang sa takot.
Hmm.
Nagmakaawa na ako sa kanyang inuntog na niya ako sa gilid nung...
Sige tay, oh, mag-usap, mag-usap po tayong puso sa puso. Anong
Hindi, kaya ako hindi na masyadong nag-uuwi rito dahil bawal nga ako dito. Pero ito oh, sabi rin niya, pwede ako umuwi rito pero hindi ako magtatagal.
sabi po ni nanay?
Nanay, yung pagkagawa ng bahay na yan, nagkamali ako.
Ay, wag ta, tay, hindi, nag, hindi kayo nagkamali. Para sa yan sa mga anak niyo at kay nanay.
Yan ang
Opo, ah.
Wag niyo, wag,
sinasabi ko. Yan sinasabi ko sa'yo.
Ah.
wag niyo nang sasabihin yun, nay, tay.
E ganun pala balak mo, ganira. Total labigkas mo. Dapat, bago mo tinuluyan, nagharap-harap muna tayo.
Ay, okay na.
Oh.
Pero tayo po yung may gawa kung bakit ano po siya ngayon.
Hindi alam ko kaya sabi ko, di ko rin masisi yung mga tao kung ako mai-judge nila.
Mm.
Wala naman akong magawa eh. Dahil yung gusto niyang mangyari, yun ang hindi ko na kayang ibigay. Kaya sabi niya po sa akin ni Joanne.
Mm. Hindi, pwede naman siguro, Nay, unti-unti, pinaintindi natin, hindi yung biglaan. Kasi gaya nun, siyempre umaasa siya na ganun.
Doon tsaka isa rin yung sinasabi niyang mamimirmi siya dyan. Diba sabi ko naman sa inyo, tay, bawal.
Mm. Mm.
Ayoko nang ano sa kanya. Yun ang
Hindi, sa amin naman, tay, kahit habang buhay siya dun, walang problema.
yung sinasabi niya na siya daw eh, yung huling ano niya, sabi niya, bago nangyari yung huling uwi niya, bago ko mag-birthday yung mga tatlong balik niya dito, sabi niya, ako ikay pupunta ng ibang bansa at yung kang halaman ko, didiskarte ko sa Amerika,
Mm.
Hmm.
Tatlong bansa yung sinasabi niya, eh, sabi ko.
Oo nga, Nay, kasi nga po
Ano na naman baka ako sinasabi mo? Sabi kong gano'n. Wala pa man lang ika'y tinutuos mo na. Sabi kong gano'n.
Hmm, kasi nga po ano na, nagsisimula na yung yung kalungkutan. Yung sobrang pagkalungkot siya, alam niyo yung gano'ng pakiramdam, 'di ba po?
Tapos eh, nandoon na po ako. Kaya nga sabi ko sa mga anak ko, wala ka ako tatay niyo. Sabi kong gano'n. Kaya nga sabi ko sa hindi ka na kako pwede ngang tumira dito.
Hmm.
Yan, pwede kang umuwi, pero kamo yung dito ka mananatili, hindi ka ako obra. Sabi ko.
Okey. Ito po yung gusto kong linawin. Ito po ay ayaw ko yung nanggaling kay Kuya August, galing kay tatay. Gusto ko po ano po lahat ang sinabi niyo kay Tatay Freddie nung huling punta po niya. Kasi dun po siya talaga nag-ano talagang
Yung sina eh, doon talaga sinabi ko na, hindi ka ako pwedeng tumira dito, sabi kong gano'n. Dahil nakikitira lang kako kami, sabi ko.
Hmm.
Tingnan mo lang kalagayan namin, sabi ko.
Hmm.
Yung sinasabi ko sa kanya. Ano ka kung gusto mo? Susugod ako kay Kuya, sabihin ko ko lahat ang totoo.
Hmm.
Sabi kong gano'n.
A anong masama dun sa gusto niya? Kaya lang ayaw niyo lang talaga, eh.
Ito anak, sa sa pati mo to, sa anak ni Tatay Ram, ano, meron akong iniwang pera dyan, diyan ka na lang kumuha sa tita mo.
Mhm.
Tapos tuwing uwi doon, magdada, nangungutang siya ng pera ay ng sitsaro at sigarilyo dyan sa tindahan.
Pati ito, Pero nga anak ng ballpen sa isang papel.
Ah.
Kay ate mo.
Hmm, si tatay.
Okay, auntie na lang. Sabihin mo na lahat ang gusto mo na kay Tatay Ram.
Nahirapan kasi ako, eh. Alam niyo yung seven years ang naghirap. Tapos na napa naayos natin, nabalik natin tapos kumbaga parang yung tampo ko sa inyo, yung sariling pamilya niyo eh, half kala half ng hindi ko din ho kayo masisi siyempre wala po akong karapatang husgahan ho kayo pero hinihiling ko lang po na yung para bang siguro kahit sabihin na nating kahit pakunwari lang gano'n, para hindi naman ho siya siguro kaya naman ho siguro ng puso niyo yun. Pero ito ay ano ko lang, pero 'pag nagawa ho ng puso natin yun, yung magpatawad, yung tunay na kapatawaran na nanggaling diyan sa puso niyo, sa isip niyo, mas magaan po yung ano niyo. Tapos ang hirap po kasing kumilos pagka ganyan. Tapos yung mga kaTechRam pa natin, yung mga nakakapanood akala nila Ayaw niyo na sa kanya kasi may iba na kayo, parang gano'n.
Hindi po, wala po. Ayan po yung malakas po kayo sa gawing Pangasinan, nagulat nga ako yung kasama ko yung bunso ko, 'di pina-check up namin nag at may sakit.
Hmm. Hmm.
Yung assistant nung doktor, 'di nagtaka doon sa apelyido ko, apelyido nga daw ni Freddie. 'Di nung ano na, sabi niya, "Nay taga saan ka ba?"
Oo.
Sabi sa akin. Taga San Ildefonso. San Ildefonso, parang may napanood akong video inaanuhan ko. Kano-ano niyo po ba niyan si Tatay Freddie, alangan naman sabihin kong hindi ko asawa, eh, asawa ko naman yun.
Hmm.
Eh, sabi nung hipag ko, "Eh, asawa niya yun," sabi niya.
Hmm.
"Ay nanay, Diyos ko, tumayo doon sa kinatatayo ay sa kinaupuan niya at niyakap ako, nagpa-picture pa. Bang nahiya ba ako sa sarili ko, hmm, di ko ibig sabihin, eh, kahit ako'y walang hiyang asawa, yung di ko nagampanan yung talagang ano, nahiya pa ako sa sarili ko kahit sa Jollibee, yun din sa Pangasinan.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ano din sa akin, nakilala kahit sa sumakay din ako ng bus, gano'n din.
Hmm.
Tingin ng tingin sa akin papuntang Baguio. Kako may tinitingnan na ano, ako pala tinitingnan.
Hmm.
Tinatanong nga kung ano, eh, subscribers po kami ni nanay ni Tatay Ram, eh, thank you po kako.
Hmm.
Sabi ko, eh, kumusta na po, 'di ano masabi kong ano, eh, okey naman na kako.
Hmm, pero Nay, anong plano natin kay Tatay Freddie?
Di ang gusto ko nga po sana sa inyo na lang po manatili.
Opo, wala akong problema dun, pero yung Wala akong problema dun.
Dadalawin na lang ng mga anak ko. Pero talagang 'pag may sinasabi niyang hindi ko talaga ano, madali po talaga, ewan ko ba po.
Pero naman tuwing nag-uusap kami kasama pa si Kuya Lito, yung mga kami-kami dun, "Oh, naka-ano ka ba, naka-ganyan."
Mm. Yung sinasabi nga niya na ano, "Nanay ka 'pag tinanong kay ka ni Tatay Ram na ano problema natin, sabihin mong wala."
Oo.
Sabi ko, "Ba't kako ayaw mo sabihin ang totoo?" Sabi ko, "Yung baka ako gusto mo nakita mo naman kakong kung na kako kayang ibigay sa'yo yun," sabi kong gano'n.
Hmm.
Bakit daw, ako raw ba may pinaglalaanan? Doon na naman ako umano, nagkandaiyak na ako sa ano, ayaw kong tantanan, sabi kong gano'n. Kaya nung bandang huli sabi ng mga anak ko, "Mga anak, kapag hindi kako tumigil tatay niyo, magharap kako kami ni kuya, mamili kayo kung sino pakikisamahan niyo."
Hmm.
Sabi ko nga ako ako'y matanda na, sabi kong gano'n.
Ang lalaki ng mga lamok, Nay. Para silang ano
Opo, mara marami nga pong lamok dito lalo 'pag gabi sa amin.
sobrang laki, para ho silang ano
Sa loob ng bahay malalaki lamok.
Carabao, ano po yung tawag diyan, malalaki talaga kaTechRam, parang isang ganito.
Mm.
Gaya po niyan. Matagal na proseso na naman yun, Nay. Pupunta ho kami niyan sa ano, psychiatrist. Schedule po siya.
Tapos ang mahirap, kahit paulit-ulit ko siya, kahit sabihin na nating nakababad ho kami sa psychiatrist at saka sa gamot, maalala at maalala po kayo. Parang parusa sa kanya yata yun.
Eh, bakit po eh, ano naman, yung ibig sabihin eh,
Ano ba, anong, ano, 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 ano ba talaga yung ano, yung parang pinaka, yung pinakamasakit na hindi niyo makalimutan, Nay?
yung pananakit niya sa akin, yun talaga. Tapos parang na, na ano na ako, yung natatakot na akong pang magkasama kami diyan, kami lang dalawa.
Yeah.
Yun ang mayaka ko na pag kami lang dalawa, tapos nanonood sa kusina. Pilit na sumisiksik yan nung naghugas ng plato. Tapos nasa harap po yung kutsilyo. Ang alala ko yung hinostage niya ako din eh.
Mm. Hmm?
Hinostage niya ako din eh noon. Din pa yung bahay namin sa, din sa gagawin.
Paano hostage, Nay?
Tinutukan po ako ng kutsilyo dito, sa leeg.
Oo.
Tapos hinawakan niya ako din sa ano.
Bakit to?
Eh, yun pong ano, na doon naman din sa trabaho, napainom daw siya ng, sabi mga Bicolano daw, pinapainom siya ng mga damo-damo. Dahil din sa alak.
Ah, hindi, ano pong dahilan bakit kayo tututukan?
Hindi ko, hindi ko po alam, tinago ko na po sa ilalim ng lamesa, ano ng pantalas niya, sa ilalim pala ng aparador.
Ano pong sabi niya?
Nahugot niya.
Ano po sabi niya bakit po kayo tinutukan?
Eh, wala po, basta nung tatakbo ko, bigla lang niya akong hinawakan dito. Tsaka hinostage niya ako.
Mm.
Mahal na araw din po yun.
Mm. Pasensya na po.
Kaya parang ano, na talaga ako.
Mm.
Marami po ako kasing nadanasan sa kanyang hirap talaga.
Ah, naintindihan ko po kayo.
Kaya hindi ko po mawala talaga ang isipin niya, ganun.
Mm. Opo, naintindihan ko po.
Kaya nagtampo lang kay Kuya August at tinatanong niya kay Joanne.
Mm.
Bakit niya sabihin sa anak ko? Na Joanne, talaga ba ikaw si nanay mo nung parito ko ng Pangasinan?
Mm.
Siyempre, umalis ako dyan, minsan na-stress ako.
Oo nga po. Tin-
Lalo pag wala kami. Hirap Tatay Ram yung ikaw yung nasa bahay, tapos wala kang magawa.
mm. So, totoo po na tinataguan niyo siya talaga?
Opo.
Mm.
Naku, nung una talagang nagtinat, nagtatago talaga ako.
Mm.
Parang naano lang sa akin yung di siya nagpatulog nung magdamag talaga na yung unang uwi niya.
Ah.
Pati sila Joanne, sa halip na mamahinga, naistorbo niya.
Mm.
Hating gabi hanggang umaga, palipas lang ng minuto.
Mm.
Kakatok na naman, pilit niya, inaano kaya sabi niya, Tatay, lagyan, ay nay, lagyan mo kayong C C T V para ika, kung ganyan gagawin niya lagi-laging uwi din eh.
Mm, ano pa ang dahilan ng C C T V?
Nang ipakita natin kay Tatay Ram na baka hindi lang maniwala, gawa-gawa niyo lang. Para ika makita nila kung anong ginagawa ni Tatay.
Mm. Ano kaya yung ano, no? Sabi ko pa-counseling po eh. So hindi, wala rin ho pala, useless din ho pala.
Kayo talagang sarado na po yung ano niyo?
Ano na po, parang takot yung umaano sa akin. Na nung ano, naawa po ako sa kanyang nandoon pa rin yung awa pero yung ikang pagmahal ng pagmamahal ng mag-asawa, 'ala na po buhat nung ginawa niya sa akin talagang tumatakbo akong basang-basa ako ng ihi sa takot.
Hin- hindi niyo na talaga siya Nawala na po. Hmm.
Nagmakaawa na ako sa kanyang inuntog na niya ako sa gilid nung ano na 'yan, kung di ako humiyaw baka napatay niya ako.
Hmm. Pero malayo niyo na pong gawin yun ngayon. Promise, Nay.
Hindi ko po masasabi yun tay dahil
Kasi kaya po siya ganyan, yung parang ganyan, nakakakita nga po siya ng yung naipon-ipon na yung rejection niyo, yung magsimula pa pala nun, hanggang ngayon. So, yung isip niya magulo, talagang magulo po yung isip niya ngayon.
Init-nit.
Sabi ko nga Nay, 'wag na siyang umuwi dito para hindi na lang siya nasasaktan, kung ganun lang yung ano.
Kaya nga sabi ko ngang ano, sabi ko, "Mamirmi ka na kako ta hindi ka naman kako siguro itataboy ni Kuya Ram." Tapos may sinasabi pang 'pag siya daw hindi daw kinuhang presidente sa Promised Land, eh, siya daw, eh, aalis na daw sa inyo, lalayas daw siya.
Hmm. Yun nga po eh, bumabalik na nga po yun. Tay!
May iniwan akong sulat doon kay Ate Presi, ano?
Tay dito. Mas maganda mag-usap po kayo ni nanay.
Eh, sa Pasko na lang, tatay. Eh, sa Pasko na lang.
Dito na tay, sige na.
Eh, ano naman ang pag Hindi, sabihin na niya kung anong uh, gusto niya sabihin.
Nandito po ako, nandito. Tay, pwede sa akin yung isa. Kanino po yan?
Sa anak ni tatay, eh.
Oo? Hmm. May pasalubong pa kami.
Ito. Mm, ito, kay Nanay Jack ito, ano. Kung, hindi, sasa, ano bang uh, sasabihin pa?
Sige tay, oh, mag-usap, mag-usap po tayong puso sa puso. Anong
Hindi, kaya ako hindi na masyadong nag-uuwi rito. Dahil bawal nga ako dito. Pero ito, oh, sabi rin niya, pwede ako umuwi rito pero hindi ako magtatagal.
sabi po ni nanay? Tanong niyo ho yung gusto niyo, yung divorce. Anong masasabi ni nanay?
Eh, ang sabi sa ang sabi ko, kung hindi naman niya ako pakikisamahan na o ano man, kung matitiis niya matagal akong umuwi, wala ah, wala akong sinasabing divorce, ano. Halimbawa lang, kaya pinaayos ko yan kung sakasakaling ma-abroad ako, asawa ko siya, kasal kami, kailangan ko ang marriage. Ala na akong, uh, ha? Wala na akong iniisip pang iba, ano. Ngayon, kung saan niya gusto makisama, malaya siya. Kung saan ako gusto kong makisama, malaya rin ako. Pero ako, wala akong kinakasama, ano.
Hmm.
Kaya ko lang ipinaayos. Mahal ko yung asawa ko, may anak kaming pito eh. Kaya ang hinihiling ko lang naman sa kanya, matagal ako nawala. Total, eh, nakakauwi na ako rito. Sasabihin ko na, sabihin man akong uh, siraulo ko, hindi ko tinatanggap. Kung ako man ang mambabatas ng uh, buong mundo, kaya umuwi ko rito dahil bilang isang asawa ko siya, may anak kaming pito.
Eh, ala akong masasabi sa kanya tatay. Ano sasabihin niya sa'kin? Ako nagkasakit, nagkaroon ng karamdaman. Kung nagsasabihin niya man sira ulo ako, eh, wala naman sila ebidensya, eh.
Hmm. Tay, ang ano ko lang, ang gustong sabihin ni nanay, pasensya na daw, hindi niya na mabigay yung gusto niyo.
Ha? Eh, okey lang naiintindihan ko. Mm. Mahal ko siya tatay, tapos na ano, basta nanay uuwi ako, kung bibigyan man ako ni Tatay Ram ng pamasahe uuwi ako. Ngayon, ang hinihingi ko sa'yo mamirmi ka sa bahay, alagaan mo yung apo, mga anak mo. Ngayon kung ano kailangan mo sabihin mo sa'kin, kung meron si Tatay Ram manghihi manghihingi ako.
Tay, wait lang. Mag-uusap po tayo mag-asawa para maayos natin yung problema. Gusto niyo ho bang maayos 'to?
Ayos na tatay. Kasi ganito 'yan tatay, eh, kung ano ang gusto niyang sabihin, sabihin niya na sa inyo.
Hmm.
Ngayon, pagka tungkol sa pera, siguro kahit isang libo, limandaan makakahingi ako, ibibigay ko sa kanya. Tapos wala po kaming problema. Andiyan yung manugang ko, ngayon kung nagkukulang man kami sa pagkain, eh, marunong nang maghanap yung mga anak niya, eh.
Hmm.
Ngayon kung meron akong ibibigay sa kanya, ibibigay ko sa kanya. Ang gusto ko, hinahanap ko sa kanya, "Tatay meron akong gustong bilhin, eh."
Hmm, ano po yun?
Eh, siya na ho ang magsasabi no'n sa tatay, oh.
Eh, eh, upo muna ho kayo.
Oo.
Ano, ah, ano po yun?
Eh, tatay baka eroplano o helicopter, eh, ano.
Helicopter.
<chuckles> Eh.
Hindi, wait lang tay. Um, may sasabihin daw si nanay.
Ano yung sasabihin?
Mag-usap po kayo. Kayo lang pong dalawa.
Hindi, kahit kahanap ka tatay ako kasi buhat nung, ah, pagkapunta ko sa inyo ano man ang iniisip ng tao, pero wala akong pinakitang pangit sa inyo ano.
Ah, sige. Oo.
Maliban lang dun nakikikain ako, nanghihingi ako ng pera. Kaya ako nanghihingi ng pera, eh, kailangan ng, ah, apo ko o asawa ko kahit hindi niya tanggapin, eh, kung nabigyan ko siya ng limang piso ano o piso, nabigyan ko siya kahit barya ano.
Mm. Mm. Oo.
Pero tanggapin niya tatay, kaya ko siyang bigyan ng limandaan o isang libo.
Mm. Tay, nabibigay niyo ba lahat yung sahod niyo noon kay nanay doon sa paggawa ng Promised Land?
Eh, hindi ko masabi ko na nga tatay, hindi ko man naibigay lahat, pero 'yan, ang natatanda ah, toto hindi, ganito tatay intindihin mo na.
Saan napupunta? Oh.
Pero 'yan, kung ibinibigay niya kay Jed pinakamababa ko, ah, natatandaan ko, eh, kahuli-hulihan one five ang hindi ko ang naibigay ko. Pero 'yan, basta umuwi ako, kung meron man ibinili o ano man, kung ibinibigay man sa anak niya, dalawang libo o two five.
Mm.
Pero binigay ko sa nanay, aminin niya.
Kada linggo magkano sahod niyo te- kay Teklito?
Eh, kasi tatay eh, kasi kung minsan tatlong araw lang ang trabaho ko, basta 'yon inaamin ko, basta 'yon, Pinakamababa, four five, kahit wala akong gawin sa anim na araw.
O four five.
Ah.
Linawin niyo kay nanay saan napupunta yung four five para malinaw kay nanay.
Ayun nga, dalawang libo sa kanya. Halimbawa, namalengke ko, may humingi ng konti apo ko,
Ayun ho pala. So, yung two five, pinapamalengke niyo dito?
binibigay ko sa nanay mo yung iba. Hindi lahat puro two five. Meron dalawang libo, meron one five. Kasi kung hihingi yung apo ko, at saka tatay, masarap na sa loob ng isang linggo, nabigyan ko siya ng isang libo, nabigyan ko ng isang daan yung apo ko, nabigyan ko ng tigbi twenty yung um, anak niya, eh masarap na yon.
Oh. Mm.
Kasi nangangailangan din naman ako ah.
Mm. Mm.
Ah, tama, pinakakain niyo ako, binibili niyo ako ng gatas, ayaw ko na may inumin, ano, kape. Kung may kung meron man pong matitira sa akin, eh may kaibigan tayo eh.
Ah, sa kaibigan.
Ah, ah, yun na, okay na.
So meron ho kayong babae?
Wala.
Ah, wala.
Eh kasi sa trabaho ta.
Eh para malinaw kay nanay.
Eh ganito tatay, ano, halimbawa may natira sa akin dalawang libo o limang libo. Tatay, bumili nga tayo ng soft drinks.
Mm.
Ano? Tatay, bumili nga na tayo ng tinapay.
Mm. Oh, wait lang po.
Eh,
May sasabihin ho yung asawa niyo. Para malinaw po sa atin.
eh, toto, ah, ah, ganito tatay, sabi ko, nanay, yung pagkagawa ng bahay na yan, nagkamali ako.
Eh, wag ta, tay, hindi nag, hindi kayo nagkamali. Para sa yan sa mga anak niyo at kay nanay.
Yan ang
Opo, ah.
Wag niya, wag,
sinasabi ko. Yan sinasabi ko sa'yo.
Ah.
ah, wag niya lang sasabihin yun, nay, tay.
E ganun pala balak mo, ganira. Total labigkas mo.
Ah.
Dapat, bago mo tinuluyan, nagharap-harap muna tayo.
Ay, okay na.
Oh, tay, wag niya.
Oh, kaya wag mo isumbat sa akin.
Sige, hayaan niyo si nanay.
Huwag mo isumbat
Hayaan niyo si nanay.
Ah, sige na.
sa akin, pati pera mong binibigay. Huwag mo isusumbat sa akin. Di ba sinusumbat mo, hinahanap mo kung saan napupunta ibigay mo?
Abay, di, di ba, ano, ano, magkakagalit lang tayo.
Oh.
Karap pa si Tatay Ram, noong unang bigay ko dyan, nakita mo, ibinigay ko sa'yo lahat, ano.
Mm, oh. Oh, oo, yung unang punta nyo dito.
Ay, yun, yun lang,
Oh, wag ko kayo mataas ang boses.
Oh.
nanay, masarap na.
Oh, papasalamat ako't naalala mo yung mga anak mo.
Ah, eh, wala na, nanay, wala naman akong problema eh.
Oo.
Ngayon, ang sinasabi ko, oh, andun na nga ako, ano.
Yan ang hirap sa'yo eh. Pag nabanggit yung mga ganong bagay, kaagad ano ka eh.
Ang sinasabi ko, nagkamali ako, dapat isinecond floor ko na. Yun ang totoong ibig ko sabihin.
Hmm.
Ngayon, kung
Ah.
Ay, hindi mo, hindi pwede isa second floor yan.
ayaw mo, ala akong magagawa. Hmm. Ngayon, kung sasabi,
Mm, second floor pa.
At hindi sa atin yung lupa na to.
ah, ngayon, kung gusto mo, patu...
Kung ikaw ay nagsisisi ka sa pinag-ano mo na, baklasin mo, ibalik mo yung dati.
Ah, wala akong pagsisisi. Kung gusto mo,
Oh.
Second floor lang po pala.
patutunayan ko, hahanapin ko ang number ng titulo na to, patutunayan ko sa'yo eh.
Oh, bakit sarili ba namin to?
Ay, yung nga ang sinasabi ko lang.
Oh.
Intindihin mo yung sinasabi ko. Kung gusto mo, patutunayan ko, hahanapin ko yung number ng titulo nitong lupa na to.
Oh, hanapin mo titulo niyan.
Okay, ipakikita ko sa'yo.
Oo, sige.
Saan niyo hanapin, tay?
Sa D A R ng eh, panahon ni Marcos.
Hmm.
O W A.
Oo ba?
O W A yan, O W A. Kaya kong hanapin tatay, patutunayan ko, O W A yan ni Marcos nung araw eh.
Hmm. Okay.